Isang backyard farm ng mga manok ang ating binisita dito sa Barangay Balatero, Puerto Galera, Oriental Mindoro. At sa pagkakataon niyang ito ay kanyang ibabahagi sa atin kung ano ba ang kanyang sekreto kung paano niya pinapalaki ang kanyang mga alagang manok. Ako si ANGHELJUAN, isang millennial farmer. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento.
Magandang hapon ho sa inyong lahat. Ako nga ho pala si Michael Garcia. Ako ho ang may-ari ng Likim Backyard. Ah, dito nga ho pala ako nagsimula. Ito ho ay sampung taon na sa akin. Dito ho ako nagsimula ang magmanok, mag-alaga. Kaya marami na ho ako napalahi nito at marami nang nanalo. Ang mga bloodline ho na nandito sa aking small farm ay Gal, Machine Kelso, Bruce Barnett, Swite. Yung Swite ho, puti ho yun, galing ho kay uh, Sunny Lagoon. Dito ho sa farm ko, ang ginagamit ko hong patuka ay Integra na bimig. Lahat po sila, yan lang lahat pinakakain ko sa kanila. Wala na hong iba. Ang pinakakain ko ho sa aking mga day old na sisiw ay Integra one thousand. Pagka naman ho sila ay mga one month na, Integra two plus na po siya. Hanggang sa, hanggang sa palaki na po siya. Pagka mga stag na po, mga five months na sila, ang gamit ko na hong patuka, Integra three plus. Dahil may mga grains na po sila noon. Kaya yun po ang gamit ko. Kaya nga po pala, Integra Feeds ang pinakakain ko sa aking mga alagang manok dahil po kakaiba po ang sangkap niya. Malasa po, sariwa po ang kanyang pagkaka-feeds, may gatas, at maganda po sa katawan ng manok. Uh, mayaman sa crude protein, amino acid, vitamins, at minerals ang feeds ng Integra para sa malusog at protektadong paglaki ng manok. Mayaman po sa immunobooster ang ating Integra Feeds para maprotektahan po ang ating mga alagang manok laban sa stress at saka sa, sa mga sakit.
Kayo ba guys? Subukan nyo nang gumamit ng B M E G Integra Feeds para sa inyong mga alaga. Kaya yan at maraming maraming salamat nga po pala muli sa pagsama nyo dito sa ating vlog. At kung nakaabot nga kayo hanggang sa dulo ng vlog na ito, eh mag-comment na kayo ng happy farming. Pa-comment na nga rin pala po kung taga saan kayo para malaman din po natin kung saan na ba nakakabot itong ating mga video. Kaya this is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam!